Nakagawa na rin kami kanina mga kabisay. Hindi ko nga rin lang nabidyohan. Pero ngayon ay bibidyohan ko at sana naman ay samahan nyo ako sa video kong ito at hanggang sa matapos. Yun lang. <laughs> Hanggang sa matapos. <laughs> Kung sasamahan nyo ako, so maraming salamat. Yo! Good morning mga kabisay. Good morning dyan sa lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Saan man kayo naroon sa sulok ng mundo, sana ay patuloy kayong ginagabayan ng ating Panginoon. At sana ay palagi kayong nasa malusog na pangangatawan at nasa magandang kalagayan. So sa ngayon mga kabisay ay panibagong araw, panibagong vlog para naman sa panibagong uh, gagawin namin. So katulad nung dati na pinakita ko na sa inyo dito, at sa ngayon ay may pagbabago na dahil nga sa nakagawa kami kahapon na hindi ko nabidyohan, pero ngayon ay nakagawa na rin kami kanina mga kabisay. Hindi ko nga rin lang nabidyohan, pero ngayon ay bibidyohan ko at sana naman ay samahan nyo ako sa video kong ito at hanggang sa matapos. Yun lang. <laughs> Hanggang sa matapos. <laughs> Kung sasamahan nyo ako, so maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa mga sumusuporta. Salamat ng marami. Sa ngayon mga kabisay, nakapagbuhos na kami doon kanina, doon sa porsyon na yon. At amin na itong uh, inasintadahan ko na itong gilid na to. Pero meron ng asintada dati dyan, kulang pa nga lang. Pero ngayon ay pinuno ko na. At ayan ang aking kasama, nagpe-prepare na ulit ng pangalawang halo namin. At ako itutuloy-tuloy ko na rin tong pag-aasintada ko dito mga kabisay. Alright, ating tingnan mga kabisay. Let's go. Ayun nga mga kabisay, kahapon dito ay na asintadahan ko na. At ayan ang pinaka ano niya ng hollow block. Dahil ang susunod natin dyan ay bakal. Yung pinaka totaling height niya ay bakal lang ilalagay natin. At yung mga poste natin ay saka ko na ilalagay pagka yung nabuhusan na yung ating mga pedestal. At ayan, ito yung nagawa namin kahapon hanggang doon. At Yung dito ay nalagyan ko na rin ng hollow block, pero hanggang hal isang patong pa lang. Ayan. Yung papunta na yan doon. At doon ay nilagyan ko ngayon ng palaman, pero kinumpleto ko na rin ng hollow block para maganda ng tingnan. Ayun, nagkaroon na siya sa gilid at nagkaroon na rin siya dito sa kabilang gilid. Na nung una ay hindi ko muna nilagyan yan dahil malalim yan ang porsyon na yan. Ay kailangan patigasin muna yung ating uh, pundasyon dyan. So ngayon ito, binuhusan namin ito dito mga kabisay. So lalagyan ko na rin ngayon ng hollow block para lahat may hollow block na. Alright mga kabisay, abang-abang na lang sa mga susunod na kabanata at ipapakita ko na lang sa inyo ang aming mga magagawa. At ayan, malapit na rin makapaghalo ang aking kasama. At maya maya ay mag-i-start na akong mag-asintada dito. Abang-abang mga kabisay. Ano nga mga kabisay, tayo ay naka usad-usad na. At ang ating natrabaho mga kabisay ay medyo nakaangat na yung ating mga hollow block at wala na tayong uh, naiwan or wala nang bakante. Lahat ng palibot ay may hollow block na. Dito ay dalawang patong na lang dahil nadagdagan ko ng isa at yan ay isang patong na lang yan. Papuntang yan doon hanggang doon sa uh, dulo. At dito ay inuumpisahan ko na uli ang last na patong. Simula dyan sa may portion na yan, paikot na yan, iyan ang elevation natin mga kabisay. Iyan ang huling patong. Tapos yun doon sa dulong iyon, kulang pa ng dalawa. Dalawang patong pa yun. Pero siguro makikita yan mamaya kung makukumpleto ba natin lahat. Para yatang hindi kasi alas tres na eh. So may dalawang oras na lang tayong uh, bubunuin. Baka ito malagyan pa namin. Malagyan man ng isa pero hindi siguro makukumpleto. Ang makukumpleto lang sigurong ano natin ay ito lang, itong porsyon na to hanggang dito dahil ayan na, naka dalawang patong na tayo galing sa elevation niya, galing sa Floor elevation niya pala ay dalawang patong lang yan, tulad nito. Ang floor elevation niya mga kabisay ay hanggang dyan sa may uh, anong iyan ang pintuan. Ayan ang magiging pintuan niya. Ayan. Yan ang magiging floor elevation niya. Tapos dito magdadagdag pa tayo ng isang patong. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at i-update ko pa kayo mamaya bago kami tuluyang mag-relax. Alright. Alright. Magandang hapon mga kabisay. At ayan na tayo. So nakabuo na kami. At ayan, sa awa ng Diyos ay kumpleto na ang palibot. Pero <laughs> meron pang kulang mga kabisay. <laughs> Hindi pa kumpletong kumpleto talaga. Dahil doon ay kinulang kami ng dalawa pang patong. Pero konting kembot na lang yan. At sa ngayon ay oras de peligro na kasi, kaya kailangan na nating mag relax relax dahil alas singko diyes na mga kabisay. At siyempre hindi ko po pwede mga kabisay na palampasan ng oras dahil yung kasama ko baka mamaya ay singilin ako sa overtime. Wala akong ibabayad. <laughs> So ayan, at dito lang kami ngayon. Hanggang dito lang pala kami ngayon. Dahil siyempre oras di peligro na. Pero bukas ito ay babalikan para kumpletuhin at siguro magpupurma na ako ng mga poste. At siyempre pag nabuhusan yan, alam na dis kung ano ang kasunod. May ilalagay kami dyan ng mga two por four sa ibabaw na yan mga kabisay ng poste na yan. At medyo maiksi ang aming bakal ay dadagdagan ko pa ng bakal yan mga kabisay para matibay ang kapit niya sa ating ilalagay na four by four na kanyang magiging poste papunta sa bubong. So ayan mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat dyan na nakasubaybay at sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kwento dito sa aming ginagawa. At sa totoo lang ay parang tinatamad na akong mag-Y T mga kabisay. Pero tuloy pa rin ang laban, sayang eh. <laughs> At ayan, sa awa ng Diyos ay Marami-rami pa naman ang buhangin namin. At ang graba namin ay eksaktong-eksakto pa yan. Pero ang buhangin namin ay malamang kukulangin. Pero may buhangin pa kami doon na naka-standby. Kaya hindi pa nakakakabang maubusan kami ng buhangin. Dahil marami tayong buhangin na stock. So ayun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga naandyan. Sana eh mag-like kayo, siyempre. Pagkatapos, i-share nyo kung pupwede. At yung mga bago pa lang, i-subscribe nyo naman. Pindutin nyo na rin ang notification bell nang palagi kayong updated lahat sa aking mga bagong i-upload na video. Alright. Mega mega love shout out sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Bye bye.